Ano,
Sa kanila seventy-five.
Parang ten dapat seven ka pasado. Grabe naman, parang college. Ganyan sa Adamson eh.
Pwede sa phase two.
Pagka mga loob-loob na kuya ba, pwede na yan.
Mm. Pag sobrang close mo na yung security, wala na silang pakialam.
Hmm. Tsaka nagkakaroon ng sistema kasi.
Oo.
Mga pabor-pabor.
Palakasan. Doon binabagsak lahat ng gulay. Kanan tayo.
Yo, palengke tayo.
Mag-ikot daw tayo.
Ah, tayo lang mag-ikot?
Ano ba bibilin mo kuya?
Ah, kar karning ano, baboy. Pang pansit. Mga magbababoy. Kasi bawal ng manok si ate mo eh. Bawal pa. Bawal pa siya. Sige, okay na po iyan. Hirap mag-video. Ang laki ng tao. Salamat po. Baboy.
Dito.
Ayun. Mag-ihaw kayo?
Gusto niyo ng lempong medyo may taba? Ano pang ihaw? Ano po may taba?
Alin?
Mas, mas maganda yung ano eh.
Dito na lang.
Ano ba gagawin mo dyan ah?
Alam po.
Hindi, pang pansit nila.
Ate, magka...
Ayaw ng ba, ayaw ng manok ni ate Bawal siya.
Ilang pang-ihaw?
Liempo ba yan, ate?
Ah, liempo. Aray, liempo pa.
Lomo daw dapat, kuy.
Oo, lomo. May lomo ka pa ba, ate?
Long. Kasim lang.
Kasim? Medyo matigas kasi yan eh.
Ang lomo ay panglaman loob lang eh.
Ganito siguro.
Itong kasim ang pang-ihaw. Ganito yun.
Eh, hindi kami ihaw.
Oo, pang pansit, malambot.
Pwede na to.
Huwag lang pigi.
Pwede na siguro to.
Itong ganito, malambot. Ilan po? Ang lomo kasi laman loob.
Magkano ang kilo, ate?
four twenty. Are, at ito, may buto ang liempo at saka yung wala. Saan yung gusto?
Eto, gaano ka ano eh?
Baka mamayang gabi mag-chopsuey tayo mamayang gabi.
At pangalo lang sa pansit.
Oo.
two hundred.
two hundred.
Wala man naman liempo.
Okay lang, four forty-five.
five forty na lang.
Ano ba, kuya?
Ah, okay na siguro.
Salad. Mahal na ngayon lahat. Kasalanan niya ninyo eh.
Saan yung ketchup dito? Nasa lalagyan or...
Sachet. Pwede palagay nga ako.
Yung
Thank you po.
Thank you.
Oo nga, no?
Ay, may meron ka sa stock?
Doris na.
Hindi, baka ayaw din ng nila na.
Anong iniinom mo? Ano inumin natin? Beer na lang.
Kayo lang naman ang magiinom. Dalawa lang kayo. Sige, si Nyenye, baka uminom din si Nyenye.
Ah, meron na tulungan eh, no?
Marami pa ring bulag. Na name drop lang eh.
Eh, konti lang yung uling kuya eh.
At natawa ako na
Oh, isa lang yung uli ko. May uulingan ba kayo? Iihaw?
Hmm, ulam natin, ihaw mamayang gabi.
Ah, dapat oo nga, makabili.
na, na name drop lang yung idol nila eh.
Oo nga, no?
Biglang gumano sa atin.
Panatiko eh, no?
<laughs>
Panatiko, no?
Gulat na gulat ako, biglang gumano.
Oh, grabe mga pa.
No.
Yan kadami. Buti naman wala si Tara, kuya. Ang lunch natin, ano?
Ay, sorry, sorry.
Pansit? <laughs> Iluluto mo na yan ang lunch, kuya. Jeng.
Oo.
Ah, okay. Pansit.
Yo. Luto tayo pansit. So, yun. Malapit na akong matapos magluto. Pansit lang naman to. Isang bihon, isang kanton. Pag kanin ko sana, isahin ko na lang. Kaso pag-iwalayin na lang daw. So, dalawang pansit sa isang lutuan. <laughs> Yun lang. Peace. Yun, dito tayo San Pablo, Laguna, Sannera. Gala-gala lang tayo saglit. Hmm. So, yun. Ah, magluluto ulit tayo. Luto naman tayo ng chopsuey. At ang ibang ginawa ko, hindi magluto na magluto. <laughs> Masaya naman eh. So, yun. Pakulo na ako itlog. Wait lang ito. Ay, yan. Pugo. Tapos magkagayat na ako ng mga gulay. Peace. Yo, so yun, tapos na ako maggayat. Tingnan nyo.
Ay, mali. Yan. Gayat na ang mga gulay. Sorry sa medyo magulo. So ayan, start na tayo magluto. Let's go! Yan, tapos na magluto. Haluin ko to para hindi targetin yung itlog.
Yo, musta? Sana ayos lahat, no? So yun, nandito lang ako sa labas habang sila nag-i-enjoy dun sa loob. Ah, medyo may ambon. Medyo maulan. Pero, yun, muni-muni lang tayo dito sa labas. Wala lang, masarap lang tumambay sa tahimik paminsan. Mag-isip-isip at i-appreciate yung buhay, no? Lately kasi medyo fast-pacing yung buhay eh. Parang feeling ko ang bilis-bilis ng galaw ng mundo. Pero yun, ah, pag ganun, ah, madalas ginagawa ko, punta lang ako sa tahimik na lugar. Kahit di ka na lumayo, hanap ka lang ng pwesto kung saan medyo tahimik at payapa. Supo ka lang. Pagmasdan mo yung, ah, paligid, yung kung ano yung nasa harap mo. Kasi madalas sa ganung paraan, ah, na-appreciate ko yung buhay eh. Parang, oo nga no. Parang ako din minsan yung dahilan kung bakit ang bilis-bilis ng mga nangyayari. Kasi feeling ko, ah, minamadali ko yung mga bagay-bagay. Gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganyan, kung ano-ano pa. Ba't wala pa ako nito? Bakit wala pa ako ng ganyan? Kaya yun, ah, minsan masarap, ah, umupo sa isang lugar, sa isang tabi. Ah, kung saan magnilay-nilay, pa-, paalalahanan yung sarili na dati wala ka namang ganito eh. Dati isa lang to sa mga pangarap mo or mga panalangin mo. Tas ngayon na meron ka na, parang ba't di mo na na-appreciate, diba? Bakit hindi mo na, ah, kumbaga hindi mo makuha yung happiness or contentment na ini-expect mo nung wala pa sa'yo yun dati. So yun lang. Ah, maganda lang na, ah, magnilay-nilay. Sayang wala akong kape dito sa tabi ko kasi medyo wala akong paglalapagan. Tignan nyo. Wait lang. Ayaw umikot. Yan. Ayan yung paligid ko. Wala akong mapaglalapagan. Ito yung current na view ko. Yan. Ayan lang. Hmm.
Oh, kumikidlat pa. <laughs> Yun lang. Di mo naman kailangan lumayo. Di mo kailangan gumastos. Kung asan ka lang, i-appreciate mo. And huminga-hinga ka lang din. Yun lang. Ah, ingat kayo dyan palagi. Ah, God bless. Peace. Yo, magandang umaga. Nandito pa din kami. Pero pauwi na kami mamaya. Ganda ng bulaklak ko. Ayusin ko lang camera. Ano. Kasi mga bata naglalaro sa labas. Ito. <laughs> Lime! <laughs> Lime! Ah. Lalakad na. Ah, galing ah. Ah, isa. Ha? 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 Ha?
What?
Oh. <laughs> Tumaturo ka pa. Slowly. Wow, ganda ang flowers, no?
Favorite niya yung flowers, no?
O kaya mahilig yan sa mga halaman. Sa mga dahon. Gusto niya yan hawak-hawakan. Ang galing ng lakad, ah. Apo.
There's many ants dyan, ah.
Wow.
Go, Lalaim, go!
Oh no, there's ants. Baka ikaw.
It's okay, ate.
Eh.
<laughs>
Tapak ants, tapak, tapak ants.
Wow, happy? <laughs> Kikwento pa. <laughs>
Takot yung...
Lime? Lime, lime. La, lime.
Lime, look at there, oh.
Lime. Hi. <laughs> Come on, lakad tayo. Let's go. Okay. Okay. <laughs> Lime. Lime. <laughs> Pawis na pawis. Hi. Say hi. <laughs> Ate Gia, what? What's Ate Gia doing? <laughs> Bulol pa mag-English. <laughs> Ah, dali na. Lakad na ikaw. Punta ka na kay Ate Gia. Dahan-dahan lang ha.
Hi.
<laughs>
Hi.
Huh?
Oh.
Wow, dami muta. Opsi.
Lime, do you wanna go here? The baby monkey bar or this? Or the swing? Lime, Lime, come here.
Practice na maglakad-lakad.
Huh?
Gusto mo mag-swing?
Come here, Lime.
Sama ka kay Ate Gia. Ah, wait lang, wait lang. Wow, swing. Swing. Say hi, Lime.
Hi, say hi.
Lime. Lime.
Hi.
Baka tatay. <laughs> Mukhang inaantok na ulit. Hi. <laughs> Naantok na eh. Say hi kay tatay. Hi. <laughs> Naantok na. Careful.
Hi. That's okay. Mm, hello?
Mm. <laughs> Wow, lamig hangin.
Super lamig.
Lime.
<laughs>
Lime, are you sleepy?
Sabi.
<laughs> Halika na. Kay tatay ka na ulit. Yo, yun. So, pauwi na kami. Ah, biyahe na kami maya-mayang konti. Nag-aasikaso lang sila. Tapos pag-uwi namin, diretso na ako magtinda. So, magbubukas na agad ako ng kapihan. So, ganun lang yun. Quick break lang, konting hinga. Tapos, balik na ulit sa realidad kasi di naman natin matatakbuhan yung realidad eh. Babalik at babalik tayo dyan. So, importante yung ano, ah, magkaroon tayo ng acceptance na ito yung reality natin and, ah, kailangan natin siyang, ah, mahalin. Matutunan mahalin. So, season-season lang naman yan eh. Minsan mahirap, minsan madali. Pero kung tama yung posture ng heart mo, yung, kung tama yung acceptance mo sa mga bagay-bagay, ah, makikita mo yung ano, yung buhay sa mas magandang, ah, lente. So, Yun lang. Kita-kita mamaya. Excited na rin ako magtimpla ng kape. <laughs> Yun lang. Ingat kayo dyan palagi. Peace. God bless.
Hindi tayo makakauwi.
Sarap tulog ng bossing.
Sa table ata dito.
Table dun sa upuan sa dulo.
Na!
Yeah.
Gia.
Oo, di makakatak.
Ano to?
Gusto siya
Ay, dali, dali!
Ay, nanggigigil siya, no?
sabihin. Oo.
Ito siya kay Gia.
Gusto siyang sabihin eh. Gigigil siya kay Gio. Mm. Mm.
Oh, fresh na si Ate Gia, oh.
Hayaan mo lang siya mag-walk.
Hi!
Heart shape pala yung ano ni Gia, eh.
Hi!
Baka mauntog ka sa upuan.
Heart shape.
Oo.
Sa side nila, Gio.
Heart ka rin yata, eh.
Hindi, sa kanila talaga grabe. Yan o.
Mm.
Ah!
Tignan mo.
Hello, ma'am.
Wow!
Ah, sige po, sige po.
No! My laptop can are
Ah, walk na ulit ah. From, from the beginning.
Uh, go, ayusin niyo yung kanta niyo.
One, two, three, go.
Go.
There she goes.
Kapit sa balat ko. Again. There she goes again. Bum- Bumilis.
Ah!
Bumilis yung takbo niya pag pumunta kay Gia.
<laughs>
Ah, pero ng bahay, no?
Pero tatlo yung, lang yung pang paglalaroan.
Sa akin nga, yung baba nila, okay na sa akin. Ayoko na ng taas, eh.
Mm-mm.
Yun lang,
Hindi ako mahilig sa second floor kasi.
Tatlo ang room eh sa kanila. Sa taas. Tatlo. Halika na daw kay nanay, yakap ka na nanay. Ah.